Yun mga amigo. Susubok uling magburaw o matambaka. Susubok uli kami. Ako mangawil.
Labas ka pa?
May nahuhuli na yata uli. At uh, parang kagabi may mga huli. Kasuyo may mga huli yung kanina. Mga nagsitabi.
Oo, oh, dami.
Ha?
Dami.
Ang daming huli. O kaso lang mga trolley yun. Maaaring hindi natin, maaaring hindi ko kayang humuli ng ganong karami. Pero kahit siguro mga pang-ulam o makabinta ng konti, di arimuhan na. O, gawa ng, doon lang naman ako sa bangka. Doon lang ako mangangawil. Kasi yung trolley, mga amigo, yung sagwanan, pag walang kumain doon sa isang bangka na nakapundo dyan, nalipat yun ng ibang bangka. Diyan lang din naman sa may kalapitan lang din, paikot-ikot lang sila dyan. Kung saan yung may magandang silong at doon sila nakakarami, doon sila magpipirmi. Hindi kagaya sa akin na paswertihan. Pag kumain doon sa may bangka namin na nakapundo dyan sa tapat, di swerte, meron akong huli. Pero pagka sa ibang kalapit na mga bangka, doon sa mga ibang parte, nandoon ang kain ng isda. O, edi yung mga trolley, nakakalipat naman, kaya sila mas maraming nahuhuli. Pero at least doon sa mother boat, pag nag-uulan, nakakasilong ako. Pag gusto kong ako nagutom, ari akong kumain, makakapagluto. Tapos isa pa, pagka walang kumakain, ari akong matulog. Ah, yun, ganun lang. Hindi gaano mapupuyat. Ah, hindi kagaya sa trolley, mapagod yun. Kasi sasagwan-sagwan ka, tapos palipat-lipat. Ah. Pero,
Aba, madumi, madumi lang pa ah.
kuan, kumikita sila ng malaki mga amigo.
Eh, huwag mo yan.
Mayroong nabenta diyan ng, parang may, nitong minsan lang, may bumita ng three thousand eh.
Ah.
May dalawang libo. Oh, may one five, isang libo.
Bye-bye.
Yung isang libo lang, hindi na masama sa gabi.
Wala ka dyan.
Yun naman ay tinatiming lang nila pag laot.
Wala.
Halimbawa, malakas yung agos, tapos kakalma ng mga alas nuwebe.
Ka dyan.
Di alas nuwebe na sila ng gabi na, na, ano, na lumalaot. Tapos pagka sa umaga malakas ng agos at wala nang nasiwad, ari na rin silang umuwi. O, ganun lang naman yun. Kaya may pahinga pa rin. Tapos ari pa rin naman magpahinga sa araw. Ayan, mag-uumpisa ako magpain. Yung mga pinainan ko nung nakaraan, pula. Susubok ako ng kulay pink. Ganyan lang naman. Pag nagpapain kami nito mga amigo, pinupuro-puro na lang namin. Hindi na hinahalo sa gabi. Pag sa araw kasi ito, halimbawa ang kulay ay blue, hinahaluan namin ng ibang kombinasyon ng kulay. Halimbawa, blue, puti, pinaglalahok. Yung pink, pwedeng haluan din ng puti. O, ganun. Nung nakaraan, pula, pula at saka blue at saka puti ang gawa ko. Itong puti, purong puti lang. Yan, gagawa na ako ng pain. Panibago uli. At yung ating ginagamit mga amigo, naubos na. Ganda pati at saktong-sakto lang yung pagka-pink niya.
Ah, kayo ba yung kinampay na?
Ah, maliit lang. Ganyan lang mga amigo kaliliit. Yan ay depende kasi karamihan ng nahuhuli nila ngayon maliliit ang pain. Nakadepende pa rin sa kinakain ng isda yan. Pag malalaki ang kinakain ng isda, gagayahan mo ng pain, medyo malaki din.
Dapat dapat.
Ayan. Tapos kakawit lang doon. Hala, nakawitan na yung ano. Hala! Hala, parang naintindihan niya yung hala ko. <laughs> Hala! Ano na eh? Naiintindihan ibig sabihin ng hala. Sabi ko hala, umiyak.
Ito si Lolo.
Naka-shoes.
Ga.
Naintindihan niya pala yung ibig sabihin nun. Sabi ko hala, bigla siyang ano, nagulat tapos iyak.
Tingin sa kanya. Yan ang brum brum mo, brum brum.
Ano, liit lang.
Brum brum mo. Oh, brum brum.
Hello! Ba.
To.
Ba.
To.
Sakay ikaw? Sakay? Sakay ikaw?
Ano pinilimuhan?
Yun oh.
Hello? Mama, ikaw?
Katamtaman lang yung pagka-pink niya, ayos to.
Mama? Mama, mama, ikaw, mama. Halika na, mama, ikaw, mama. Tumas na naman yan.
Ayun oh, sakto-sakto.
Aba, nakasapatos pala. Kaya pala gusto sumama, oh. Patos. Patos pala, oh. Eh, pasyal kami.
Okay.
Pasyal kami. Ba? Pasyal kami.
Nakain ko plato.
Papasyal kami.
Bitas na.
Bye-bye.
Nakapag, nakapag-vlog ka doon?
Ah.
Kay, anong bangka?
Hindi ko pa masyadong kilala yun. Tatlo, tatlo nga baba.
Malalaki?
May maliit, may malaki. Dalawang isang, dalawang malaki, isang maliit.
Yung maliit, maraming huli.
Oo. Sila kaya nila N G ba?
Maraming huli.
Dami, mga dilawan.
May ilang tonelada kaya?
Mga lamarang.
May, may isang tonelada mahigit.
Mahigit iyon.
Pwede na pag may isang tonelada.
Parang pa natin ulit.
Ay na.
Pag kasi laka ng itsibang, ibig sabihin may nahuhuli na diyan sa ano ah.
Ito, kahit mag-aaral na.
Medyo malapit.
Papasyal tayo.
Ah, malapit na.
Ito, halo.
Kala may bagyo na.
Oo.
Tahi ka? Tahi na to?
Ah.
May bagyong papalapit.
Ito?
Kaya nag-uwi na yung mga yan eh. Malakas na sa laot. Baka yung iba dyan di pa iuwi eh. Ganyan talaga ang buhay ko dito mga amigo pag amihanin. Hindi nauubos yung konsumo dahil
Hindi do?
Hindi, doon.
inaabot ng lakas.
Maganda sa akin.
Kasi minsan hindi nasusunod yung nakalagay doon na ten days advance sa weather.
Ito pati yan, oh.
Uh, tumatama lang siya sa mga hanggang five days o hanggang
Papakal kami.
six days. Pero yung bandang huli nagbabago na.
Diba?
May pagkakataon ganun, hindi naman lagi. Mas gusto niya yung kalong at saka ano eh. Yung hinaharot-harot siya ng kalong siya.
Company pala nagtatrabaho yung si Vanessa.
Yun oh. Tapos na. Yung ano na lang, yung nylon, kulambot. Sana mga amigo, kumain na. Nang kuwan, mga ilang tagal-tagal din ako hindi nakaburaw. Mahigit isang linggo. Yan. Medyo hindi ba kumpay ko ngayon. Nagpa, nagbago ako ng kulay doon, no. Ginawa kong pink. Yun. Okay. Ayan na. Ano, tatlong kulay mga amigo. Blue, pink, blue, white. Ayan. Meron na lang. Libangan lang. Libre para makalibre lang ng ulam. Baka, ang tawag ito, ulam at uh, pag, marami, pag medyo marami, di pambinta na rin. Nakakabinta na rin. Daming huli yung mga nagburaw nga kagabi daw. May nakaka walong kilo, may nakaka sampung kilo. Sana makahuli rin ako ng ganong karami. Sa akin, limang kilo, okay na eh. Lalo na kung sampu. Okay nga yan, limang kilo, di lalo na yung sampu.
Ano lang pala di Subic?
Ha?
Inunoy?
Napa dumiretso lang, naggaling ng ano, nagpunta doon kay nanay sa puntod.
Ah.
Tumingin lang siya doon, nagala lang.
Nandiyan na.
Nakalis na. Tulog kay.
Hmm.
Yan mga amigo, ito na lang, nylon. Pagkatapos nito, doon na ito tatangkalin sa bangka. Hmm, doon ko na ito bubuuhin. Ito lang ang kun muna. Yan. Tapos mamaya puputol-putulin uli. Ah, putol uli. Hmm, hina ang talim.
Ayun oh, mga amigo, tapos na. Ito na. Ayan oh. May mga but na yan sa dulo. Hirap makita yung nylon kasi sobrang liit. Ayan, may but na yan. Yan oh. Ang iba nasilid ko na. Ito na oh. Yan. Ang pagtangkil nito sa bangka na. Yun. Ah, sana marami tayong mahuling isda. Ayun. Mga amigo, abang-abang na lang sa pag uh, palaot. Sana uh, maraming mahuling buraw. Hindi lang makaulam, makabinta pa. Medyo matagal na hindi kumain. Sana kumain na uli. Para, kuan. Saka hindi ako sumusubok. May nahuhuli na pala nung mga nakaraang gabi. Hindi naman ako nag, uh, hindi man ako nag, naakyat ng bangka. So sana makahuli kami. Sana makahuli mamaya, mamayang gabi. Okay, abang-abang lang mga amigo.